Welcome back to my channel, CEROS HK.
Ayan po, magandang magandang gabi sa ating lahat. Kung napapansin niyo po, dumating yung nanay ng ibon kanina. Tapos, nandyan na sila, ikot sila ng ikot sa puno dahil kung nakikita na po yung paso dyan sa baba, dyan ko po nilagay yung ibon na maliit. Yun pong pinakahuling ibon na hindi nakalipad. Nilagay ko dyan, tapos yung makita nila na nandoon yung isang sisiw nila, wala na silang ginawa kundi pabalik-balik at nag-iingay. Siguro sinasabi nila sa anak nila, lumipad ka na, lumabas ka dyan sa paso. <laughs> Kasi sa bandang dulo ng video na ito, makikita po natin, tumalon na talaga yung ibon. Tumalon na siya doon, lumabas na siya dyan sa paso. Tapos, siyempre hindi pa niya kayang tumalon hanggang dyan sa may glass na ano, na glass na bubong, ay ang tawag dyan, glass na parang gilid sa gilid. So, ang ginawa ng ibon, hindi siya makalusot. Umano na lang siya, nasa baba lang siya, nasa sahig. Kaya ang ginawa ko, dinampot ko siya at ipinatong sa sanga. Kaya doon, tapos iniwan ko na siguro. Nung pagsilip ko naman, mga after mga siguro mga ilang minuto, pagsilip ko uli, doon na yung nanay. So kung saan ko ipinatong yung sisisiw, doon naman yung nanay sa kabila, parang nagbabantay. Kaya tapos iniwan ko na naman, mga 30 minutes after binalikan ko, wala na silang dalawa. Siguro tinuruan na niya na lumipad yung anak niya. Sige po, panoorin natin, di ba? Yung nanay parang ano, yung dalawa, ikot ng ikot. Kung parang gusto nila talagang, kung may kamay lang sila, siguro gusto nila kargahin yung anak nila, kaso lang hindi nga nila makaya. <laughs> Kaya tawag sila ng tawag, nakakatuwa naman. Pero naawa talaga ako kaya nung sa bandang dulo ng video, dinampot ko na siya at ipinatong sa sanga dahil kung sa baba lang, hindi niya talaga kayang lumipad. Kaya pinatong ko sa sanga para pag lumipad, kaya na niya, didiretso na siya palabas. Kawawang ibon. Yun siguro yung panghuling itlog na napisa. Kasi ano yun, parang may 2 days yun bago napisa yung isa. So malamang siya yun ang isang week pa. Kaya hindi niya kaagad kayang lumipad. Sige po, pakinggan natin yung nanay.
Hindi na mapakali yung nanay sa kakasigaw eh. <laughs> Kawawa naman na sa taas. Siguro tinuturuan niya na ano mo yung ikaway mo yung ano mo, pakpak mo. <laughs> Pinasok ko ba naman siya? Kasi pagka hindi ko siya dyan ilagay, magtago siya dun sa pinakasulok ng balcony. Lalo nang hindi siya makita, kaya nilagay ko siya dyan para makita siya ng nanay. Yan, para makita siya ng nanay niya, dyan ko siya nilagay. Dahil kanina nakita ko, nung nagpulasan sila, sumiksik siya doon sa ilalim ng paso na malaki. Eh tapos yung nanay niya pabalik-balik, hindi na siya makita. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko dyan sa paso. O di ayan, nandun yung nanay o. Hanggang sa bababa yan dyan. Ang mali ko po kasi kanina, nung pag-akyat ko, nakita ko na nagpulasan sila. At yung dalawa talagang dumiretso na ng lipad palabas. Tapos dalawa naman ang nandito sa baba. Kaya nakita ko nagpulasan na, wala nang laman yung pugad. Tinanggal ko yung pugad. Kasi sabi ko nga, kaya na nilang lumipad. Yun pala, itong isa, medyo ano pa, hindi pa ganun kagaling. Pero ano yung balahibo. Pero nung pinatong ko siya sa sanga, tapos nandun yung nanay naman niya, sunod ko na balik, wala na. So ibig sabihin, kaya na niyang lumipad. Yun nga lang, medyo mahina ang loob nitong isa, kaya matagal nakalipad. Pero kaya na niya kasi nung nawala na, lumabas po ako sa balcony, talaga sinilip ko yung lahat ng sulok. Wala akong makita. So ibig sabihin, nakalipad na siya. Buti na lang kasama yung nanay, nandoon yung nanay nakabantay.
So, hindi na siya masyado siguro. Tingnan ko bukas kung babalik pa rin siya. Malamang hindi na dahil nakikita na niya na wala na yung pugad. At kasama na rin niya yung kanyang maliit na ano, maliit na, yun na, palipad-lipad yung isa oh. Eh, kasama na niya yan. So, malamang wala na yan bukas, mag-iikot-ikot na nanay. Ulit lang po, tingnan po ninyo yung ano, tingnan po ninyo yung paso dyan sa baba. Dyan, lilipad mamaya yung anak. So, ulit lang po ha. Ayun, oh yun, lumagpas, tumalon na siya.
Ayan siya, oh. Nakita po ninyo yung kanina, tawag ng tawag yung nanay, tapos tumalon siya. Ayan. So, ang gagawin ko, ipatong ko siya sa sanga para makalipad. Kawawa naman.
Patong kita sa sanga. Ayan, oh, kawawa. Nakanganga siya, nakanganga. Kaya patong natin siya dito para maka, ano siya, para maka buwelo siya ng lipad. Ayan. Gilipad na. Lumipad ka na. Nasa taas ka na. Wawa. Ang pinakahuling ibon na lumipad. Lipad na. Nakaya mo rin lang tumalon doon sa ano ah. Kaya mo doon sa pot. Ibig sabihin, kaya mo na. Bye-bye. Babayaan muna natin siya dyan. Babalikan niya ng nanay niya. Ah, sige, dyan ka lang ha.
Please do hit the like button, comment, and subscribe.
Hintayin mo mama mo ha.
Thank you.
Bye-bye.
Until next time, bye for now.